Good day mga boss. Kakabit nga pala natin ng ating pipe. Yan, galing kay Ace Moto Exhaust. Yan. Kung gusto nyo order, doon na lang sa comment section yung link. Ayan, tapos yung old pipe natin. Sabay na rin natin itong domino switch na version three. Yan, version three. Ikakabit na rin natin itong taillight ng Honda R S sa ating motor. Ito nga at sisimulan na natin ang pagbubuo dyan sa ating pipe. At nakaredy ito para sa bagong taon. Happy New Year everyone. <laughs> Dito nga ay nagmamadali na ako ilagay kasi gustong gusto ko na makita kung gaano kabangis. No, nakasalpak na oh. Ah, nakasalpak na. Naging problema niya. Ito yung ganto niya. Tumatama. Tapos pinakat ko yan. Pinakat ko to. Ayan, makikita niyo naman yung marka. Pinakat ko yan para plug and play na siya. Tapos wala na yung hook niya. Oh. Alright. Nahanap niyo yung Mio ko? Are oh. Nangalawang. <laughs> Oh. Tambay. Dakilang tambay. Oh, di ba? Dakilang tambay. Yan ang Mio ko. Sound check. Hey, pumuputok. Pumuputok. All goods na. Hey. Pala. Ito masikip. So, kiniskis ko lang ng ganito. Kiniskis ko siya hanggang sa lumuwag. Then, yung pinaka-cover ko dito, hindi ko na mailagay. Gagawan ko ng paraan na naman yan. So, <clears throat> ganyan na muna. Okay naman siya tignan. Peace out. Peace out. As ang tindig. Tapos, may gagawin pa ako next. Ito. Papalitan ko na para ito, nakatapat na dito. Ito. Sakto siya dyan. Sinukat ko na yan. Para pantay. Alright.
Plug and play na ganito. Putol talaga yan. Kakabit ko lang to tapos pakita ko na sa inyo. Parehas lang naman to ng color coding eh. Okay. Sa Honda R S. Tapos itong wire galing dyan sa motor natin. Dito. Bale, P N nyo na lang. Ganyan o. Yan yung pagkakaayos niya. Ito nga pala yung itsura niya bago ko ilagay. Hmm, gumagana na yan o.
Hoy, gago, ikaw nagsabi nun.
Gumagana na.
Ako, sineseryoso mo.
Oh.
Sabi ko nung two hundred, sabi mo two fifty. Ikaw nagsabi nun.
Ikaw nagsabi nun, Lol.
Ikaw! Kaya sinakyan ko yung trip mo.
Flasher.
Sa Christmas, hindi ko ibibigay kila mami yung pera.
Oh, gumagana oh.
Kay mami nga yung
Gana yan par.
tinatago niya naman talaga tanga.
Ano na? Okay na oh. Ah. Hmm. Ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta. Hey. Okay. Nailagay na natin to. Domino switch. No handlebar. May hazard dyan. Gumagana. Sa likod. Sa clutch yung wire. Saka yung stoplight. Gumagana din yun. Left and right. Busina. Saka uh, passing light niya gumagana. Saka to gumagana yung light niya rin. Ayan. Gumagana din. Kill switch, gumagana yan. Push start, gumagana yan. Saka ito, lahat working. Hey. Oh. Para makita nyo, oh. Gumagana yan. High and low. Passing.
Saka ito yung pipe natin. Lalapag ko na lang yung Shopee link. Alright. Two joints.
Mag-isa ko lang. Ano, ubusin na natin.
Tara!
Eh?
Oh, waka mo, waka mo. Para malaman naman nila.
Hey, let's go! Hey! Yee! Ah, tangina, sarap. Solid talaga.
Sarap ba? Sarap ba?
Sarap. Sarap sa tenga.
<laughs>
Saka na, pagka ano, bumalik yung motor ko.
Wala yung kaha. Ipa-repaint. Ipa-repaint ko. Tahimik na uli. Problema na ito, pakita ko. Kaya malagitik yun. Ito na yung problema niya. Bitak. Ace. Yun, nabitak. Tapos, di na siya ma-tune up na maayos. Kaya ngayon, wala na lagitik yan. Saka, isang click lang, push start niya. Valve na ito, stock pa rin. Yun lang.